Naglalakad si Lisa, isang college student, sa makipot na daan pauwi sa kanilang baryo. Wala nang dumadaang tricycle kaya napilitan siyang maglakad gamit ang flashlight ng kanyang cellphone. Liza, napapangiwi habang naglalakad sa madilim na daan. Dapat hindi na lang ako nag-overtime. Hays, gabi na naman akong naglalakad pauwi. Sa di kalayuan, may nakita siyang isang babae na nakatayo sa gilid ng kalsada. Mahaba ang buhok nito, nakasuot ng pulang sayal at may malalim na sugat sa tiyan. Mahinang boses, halos hindi marinig. "Tulungan mo ako." Lumapit si Liza, pero biglang bumigat ang kanyang tiyan at nanindig ang balahibo niya. "Ate, naaksidente ka?" Dahan-dahang yumuko ang babae, tinakpan ng buhok ang kanyang mukha. Pero nang humarap ito ulit, nanlilisik na ang kanyang mapuputing mata at ang tiyan niyang hati, bumukas ng mas malaki. Manananggal, malakas ang boses, parang ihip ng hangin na lumalakas. "Hindi ka na kailangang makauwi dahil kakainin na kita." Bigla siyang tumalon papalapit kay Liza at sa likod niya lumitaw ang malalapad na pakpak. Napatakbo si Liza pero nadapa siya sa isang ugat. Sa taas ng puno, may nagniningning, parang may kakaibang presensya. Sa itaas ng isang puno, nakatayo ang isang katawan. Walang pang-itaas. Kumikibot-kibot pa ito, tila hinihintay ang bumalik na kalahating katawan. Si Mang Ben, isang matandang mangangahoy, may dalang itak habang naglalakad. Napansin niya ang katawan at agad siyang kinabahan. Naalala niya ang bilin ng kanyang lolo noon. Hindi dapat maiwang buhay ang katawan nito. Kailangan ko itong tapusin. Hinugot niya ang kanyang itak at buong puwersang pinagtataga ang katawan. Sa malayo, biglang napasigaw sa sakit ang manananggal. Nagpalipad-lipad ito pero nanghihina na. Si Liza, natumba pero nakabangon, tumatakbo pabalik sa kanilang bahay. Ang manananggal, pilit lumilipad pero hindi na niya maramdaman ang kanyang katawan. Manananggal, puno ng galit. Habang palapit si Liza sa kanilang bahay, nakita niyang nakatayo ang kanyang lola sa harap ng pinto. May hawak na bote ng banal na tubig at langis mula sa simbahan. "Lola," sumisigaw, sabay buhos ng holy water sa hangin. "Ikaw nilalang ng dilim, hindi ka dapat nandito."
Isang malakas na hiyaw ang narinig mula sa manananggal bago ito biglang lumipad palayo, duguan ang pakpak. Nagmamadali itong bumalik sa kanyang katawan, pero wala na ang katawan niya. Ang natira lang ay isang malalim na hukay sa lupa. Senyales na natapos na ni Mang Ben ang kanyang misyon. Niyakap ni Liza ang kanyang lola. Humihikbi sa matinding takot. Hinaplos siya ng matanda sa ulo habang sa malayo, isang halakhak ang muling umalingawngaw sa hangin. Tanda na ang halimaw ay muling maghahanap ng panibagong biktima.